على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikumsalam.
Alhamdulillah, parte ng programa po natin ang pagta-translate ng khutbah para maintindihan po natin kung ano man yung mga advices at reminders ng ating imam sa Juma'ah. Alhamdulillah, yung imam po natin for today ay from Sudan.
Sudan?
Yes. Yung regular na nagkukhutbah sa atin ay from Yemen. So, yung last week, siya po ay from Pakistan. Pero kung naririnig niyo po yung beauty ng Islam, mashallah, para silang mga Arabo lahat. So, ganun din. Kapag nagpatuloy tayo ng ating pag-aaral, magiging katulad tayo ni na Sheikh Raqib, ni na Sheikh Khalid, no, Ibrahim, no, na kung mag-Arabic, akala mo Arabo din. So, kailangan magpursige at magtiyaga. No? Kung walang tiyaga,
Walang Arabic.
<laughs> Parang baliktad ah. Anyways, inshallah, <clears throat> subukan po natin i-translate tapos dadagdagan ng na Sheikh Raqib at saka Sheikh Khalid. So, sabi ng Imam, min rahmatillah bi'ibadatihi an shara'a lahum at-ta'a. Mula sa mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao ay ang pag-uutos ng pagsamba. No? Merong season na nilagay ang Allah subhanahu wa ta'ala ng ibada. Waalaikumsalam.
كيف حالك؟ كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. حبيبي.
Hmm? Yeah? Season. Okay. Mula sa mga season na ito ay yung season ng Muharram. Ito yung pinakaunang taon ng Hijri calendar. Sabi pa ng ano, kapag ang New Year, sineselebrate ng UAE ng pagkabongga-bongga. No?
Pero pagka New Year daw ng Muslim ang nagsabi nito. Pagka New Year, sabi niya ng mga Muslim, hindi sineselebrate. Tama ba yung salita o hindi?
Palagay ko tama.
Palagay niya tama.
Ano, Ustaz? Ano, Ustaz? Ano, Ustaz?
Muslim ang nagsalita.
Na?
Sabi niya, ang UAE at iba pang mga malapit na bansa, sineselebrate ang New Year. Kita mo yun, yung fireworks nila, grabe, ang tindi. May countdown pa. Pero kapag New Year ng Hijri, makikita mo,
Parang nabasa ko yung ano na yun.
pumasok na sabi niya yung bagong taon ng Muharram, ng Hijri.
Muharram.
So yung taon natin ngayon ay 1446 ng Hijri. So it has been 1,446 years nung naghijra ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, tama yung salita o mali?
Tama.
Tama. Sino nagsasabi tama? Itaas yung kamay.
Sineselebrate Sineselebrate, hindi sineselebrate.
Ha?
Dapat hindi sineselebrate.
Hindi, bakit? Dapat ano kayo? Firm kayo sa paniniwala ninyo. Hindi.
Na hindi daw sineselebrate.
Ano?
Dapat hindi sineselebrate.
<laughs> Pwede yung ganong kalahati.
Safe, safe.
Safe zone.
Say,
Ano? Sinong nagsasabing tama yung salita?
English daw sabi niya.
English? Oh my God, I forgot my English. I brought a plastic of English only. Someone said he is a Muslim. He said that, why is it if it's the celebration of New Year, you know, the other New Year, you can see Arab countries celebrating.
Wala nga Spider-Man dito.
You can see the fireworks, mashallah. It's so bongacious. No?
Ay,
But if it is the New Year of Hijri, nobody is celebrating and you do not see any fireworks. Is this correct statement or wrong? Who says it is correct? And or this sentiment?
ano naman?
Ah, sentiment niya eh.
Sentiments.
Ah, coloring. This one.
Ha?
This one.
Can I phone a friend?
Okay, again. Sino nagsasabing itong, ano bang Tagalog ng sentiment?
Sentimiento.
Sentimiento niya.
Espanyol.
Tama o mali?
Tama. Tama.
Tama.
Tama.
Hindi, itaas niyo yung kamay niyo para makita ko.
Tama, taas ang kamay.
Ayan, 1, 2, 3. Okay. Sino nagsasabing hindi?
Eh yung iba, ano naman yung iba?
Saan daw yung masaya?
50-50, Ustad.
Saan yung masaya?
Sabi niya, saan yung ustads?
Wrong. Saan yung ustad? Tinignan mo si Ibrahim.
Mga mahal na kapatid, you have to take sides. There is no gray sides in Islam. It is either truth or falsehood.
Ako tafsil ako.
So, ha?
Ako tafsil.
Tafsili. Ano ibig sabihin ng tafsil?
Yes and no.
Yes and
Oh, walang ganun.
<laughs>
Sa or ka na lang. Sa or ka na lang.
Sige.
Ha?
Ipaliwanag ninyo, mahal namin guro.
O ito, kailangan pa ba yun? O, tanungin mo muna yung yes or no, saka ako magbigay ng sa akin.
No, inshallah, bibigyan natin ng sagot yan mamaya, no? Pero reminder lang, dapat meron kayong stance. Tama man yung stand ninyo o mali, dapat meron kayong tinatayuan. Hindi po pwedeng yung agad lusay. Biyak ka mo kuwan. So, kaya tindukan ta.
Yes.
Ha? Sometimes mali yung tinatayuan natin, sometimes mali. Kung mali yung tinatayuan natin, palitan natin. I-renew. Kung tama, continue.
May stand ka naman, no?
Pero hindi po pwedeng
Kasi,
wait and see.
Ustaz, kasi ang turo, ang sagot is, alam mo, hindi mo alam, at pangatlo, Allahu a'lam. Kaya siguro ganun yung ano ng ano. Ayaw nila mag-take ng side.
Hindi. Oh, ganun ba yun?
<laughs> Kaya ayaw nilang sagutin.
color.
Safe, ha?
Wait lang.
Pero dapat ano,
Ano daw yung stand? Ano?
tatlo daw.
I stand no.
Merong stand na oo, merong hindi, tapos merong Allahu a'lam.
Parang dalawa lang yun ah.
Oh, dalawa lang. Watay ka ngayon. Sige nga.
Yung may isa may stand, yung isa Allahu alam.
Kasi yung isa, yes or no.
Ah, correct.
Correct.
Ah.
Dalawa lang, bro. Yung stand niya, mali. Yung stand niya, tama, di ba? Tapos yung pangatlo, Allahu a'lam.
Ah, okay.
Uy, tanungin na yung nag-yes or no.
Oh, yun na, sir.
Sige, pagpatuloy muna natin yung sabi ng imam, ha?
Right.
Para hindi masayang na natin. Sabi niya, isa sa mga maganda o season ng ibada na binigay sa atin ng Allah ay yung season ng pagpasok ng Muharram. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Afdalus siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Ibig sabihin, ang pinaka the best na fasting pagkatapos ng fasting ng Ramadan ay ang pag-fasting sa Muharram.
Muharram.
Okay, anong araw, Ustaz?
Merong araw dyan, papasok ang Monday and Thursday. Merong araw dyan, yung Ayyamul Bid, yung 13, 14, 15 ng buwan ng Hijri. Okay? Meron din dyan, tulad ng binanggit niya mamaya sa babanggitin natin, yun yung Ashura. No? Ito yung mamaya pag-usapan natin. Siyam <laughs> okay. Siyam Ayyam al-Ashura. Ito yung pag-fasting natin sa araw ng pagtatagumpay o 10th ng Muharram. Ito yung tagumpay ng nangyari sa Propeta Musa nung nakuha niya yung mga Israelites mula sa pagpapahirap at injustices ng Pharaoh. Okay? Isa ito sa mga nakakapagtanggal o papatawad ng ating kasalanan. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Siyamu yawmi Ashura ahsanu, ang pagpapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang kasalanan before that year. So ibig sabihin isang taon nagpapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kasalanan.
Salamat.
Masya Allah. So makikita natin ito sa Masya Allah, medyo mahirap basahin yung writing ng imam. <laughs> Kinuha ko lang ito sa imam. Kaya,
Thanks ako sa'yo.
Yukaffiru sanata allati qabla.
oh, yukaffiru sanata allati qablaha. Yan na. Ito yung araw kung saan li'annahu al-yawmu alladhi anja Allahu fihi Musa alayhi salam. Ito yung araw kung saan naging matagumpay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa
Super off.
yes. Ha? Tagumpay ni Propeta Musa. Anong sabi ko? Ah, Muhammad, sorry. Tagumpay ni Propeta Musa mula sa kapahamakan na ginagawa ni Fir'aun.
Ang mga Hudyo ay naging successful sa araw na ito. Ito yung kanilang sineselebrate na parang Eid, no? Parang pagpipista. Pero sa kanila, isang araw lang. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
tinuruan tayo na mag-fasting tayo ng 2 araw para hindi tayo matulad sa kanila.
Sa Hudyo.
Okay? Yes, para hindi tayo matulad sa Hudyo, dinadagdagan natin ng isang araw. Either before ng 10th or after ng 10th, or pwede din 3 araw. Okay? Pwede din isa lang kung wala kang choice, mahina yung katawan mo. Pero dapat iniisip mo, ito ay for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, dahil ito yung araw na dapat sinusunod mo ang prophet, ang Allah subhanahu wa ta'ala, na hindi ka gumagawa ng bid'ah. No? Ang pagsunod kay Allah ay naaayon sa katuruan ng propeta at hindi yung innovation o bid'ah.